Update po, umuulan na, tuloy pa rin ang arangkada. Hello, hello, hello! What are you doing, guys? This is Bridgit Stones, your Sibadet. Naganda-gandahan ng taan! And yes, andito po tayo sa Seda Hotel. Baka naman. <laughs> Oh, I stay, yes. <laughs> Hindi nakakatawa. So ayun, nandito tayo sa Seda Hotel para mag ganda, para mag-stay ng overnight. Ayun. May hinahanap lang kami at punta namin sila Kuya Louie kasi kami ay mag...
Sa Samji.
Yes! Sosyal. Ay. Yes! Hello! Taray. Sila Kuya Louie sa ate. Sasakay na ako sa airplane. May dala kasi kaming airplane dito. At tingnan nyo. <laughs> Ang lakas niya, Ning. Yes! And sa airplane namin. <laughs> Yes. Airplane. Ganda ng airplane. Bakit hindi, oh? Airplane yung atake niyan, te, oh. Hindi nyo carry. Di ba, madam?
Airplane mode.
Yes, ganda di madam. Samji tayo, madam. <laughs> Yes! Ano daw? <laughs> Yeah.
Silaw ako sa ano.
Oo nga eh. Parang iPhone, ano to? sixteen E.
iPhone.
Yes, taray. Effect! Yes! Atin ang love for all. Happy Pride Month! Happy Pride Month, mga sisters! Hello, ang kita mural.
Annyeonghaseyo!
Mm, yeah. Bailando contigo, let's go. Know your body's got a rhythm I can't ignore. When you move like that, I'm wanting more. The way you spin, you got me hypnotized. One look at you, I'm lost in paradise. Ooh.
Yes.
Bakit ako magka-cardio?
Yes! Oh.
You're the sun and I'm the shadow. The way we're moving feels so right. Let's keep dancing through the night. Bailando contigo.
Trying their food.
Light my fire, moving to the beat. Every touch, every glance, it's all I need. Bailando contigo, set me free. Closer, baby, I don't wanna waste a second. Your vibes a language and I'm learning every lesson. Your heartbeat's matching the drum of a song. Feels like forever when you're in my arms. Oh, every step you take, I follow. You're the sun and I'm
Okay.
feel so right. Let's keep dancing through the night. Bailando contigo, feeling the heat.
You light my fire, moving to the beat. Every touch, every glance, it's all I need. Bailando contigo, girl, set me free. Oh, set me free. Quiero más de ti, dame pasión.
Ang sarap dito, be. Yes! Sarap. Ano? Alam mo ba? After mag-eat, burn tayo ng fats, calories. Pwede na ulit kumain later. Papapayat lang kami ng very light pag ano katawan. Yun, nakapagpalit na ako. Andito na ulit kami sa aming room. Ayan, oh. Sorry, di nyo kaya ang atake ko ngayon. Di nyo kaya ang atake ko ngayon. Pwede matulog? Tulugan na, bells. Tomorrow is another day. Charot, lalabas pa tayo, no? Kailangan pa natin ma-enjoy to. At minsan lang tayo dito, Babs. Enjoyin natin to, Shen. Ang sa'yo pala dito. O, bakit? Pinkish. O, bakit? Chef ako.
Chef Apo.
<laughs> Baba lang kami, guys. Mwah! Ayun, guys, lumabas na kami dito.
Yes!
So, walking, walk, walk lang kami dito. Tapos, tingnan nyo na may suot ko. Very nakapangtulog lang, check.
Ako din, pantulog.
Yes!
Nakabili na nga pala ako ng S D.
Yes. Na, panoodin niyo sa vlog niya, bumili na siya. At ako naman, syempre, other coffee <laughs> tayo. Yes, ibang coffee shop.
Ko- Magko-coffee ka?
Hindi, di ako nagka-coffee. Pero hanap tayo doon ng prop non-coffee base. So, not like us. They not like us. Charot. Ayan siya. Ayun. We're just wandering around kung saan kami mag-i-stay. Like, ano, tatambay-tambay. Kasi ang daming pwede siyang tambayan, Nes. So, doon may mga medyo parang, ano, resto bars and all, may tambayan. Here naman is, hinanap namin kasi coffee shop. Tapos may pa. Doon yung pinakamadaming ilaw, kaya check na.
<laughs> Kung ano yung madaming ilaw doon pupunta, no?
Actually, te, oo. Hindi kasi namin to kabisado talaga, te. Wala kami alam dito.
Ay!
Nagtanong, ay, ayun.
Effect, effect yun.
Nagtanong lang din kami dito kung saan may magandang puntahan. Eh, may sabi nila. <laughs> Ayun guys, mga problema lang kami dito. <laughs> Mga problema lang kami dito mga mother kasi gusto namin mag-try dito sa may ano, ano to? Yung scooter-scooter A A. Effect siya B. Ayun. Try lang namin dito sa gilid-gilid. Kasi di din kami marunong, may app pala dapat. Eh wala kami kaalam-alam dito. Kaya try-try namin lang magtanong-tanong, ganun. Balitaan naman kayo kung nakasakay kami, kung na-experience ba namin. O siya na, di ba? Effect, ang ganda dito sa B G C kahit madaling araw. Di ba, Neng? Haggard siya, oh. Hello guys, effect. Effect dito, Neng. Super ano lang kami, walking-walking lang dito sa may ano. Ang onti ng tao, wala nang ano. Kasi it used to be, di ba, with many cars, many people, crowded, traffic. Pero ngayon, te, parang you're so laya-laya. Napakalaya mo.
Doon tayo sa... Kaliwa ba tayo? Kaliwa? Kaka. Date po! Umuulan na. Tuloy pa rin ang arangkada.
Ganito yung mga matsatsaga.
Ito, Queen Tiyaga. Yung isa kasi dito sa tabi ko, super tiyaga.
Eh, ito na, tanga, malapit na tayo eh.
Unstoppable. <laughs> Tiyaga.
<laughs>
Kasi, ang tiyaga namin as in.
Nag-crave kasi ako sa ano, sa donut.
<laughs> Ay, daming donut dun ah.
Yes, grabe si Shobe, no?
<laughs> Ate, ano ta?
Grabe si Shobe.
So ayun po, madaling araw na, huwag maingay te. Papasok na kami para matulog pa ba?
Tulog, wag na matulog. Si Shobe naman kasi.
Nag-check-in pa, matutulog, hindi na pala matutulog. Tapos sagulat kagising si ate.
Kasi, so kaya ka kaya.
Tahimik lang.
Ayan. Saan ay kakain namin? Ayan guys, nakauwi na. Ayan. T R Y. Ayan guys. Di ako muna.
Let me hear ya. All my girls in the club looking fine, yeah. Making moves, no excuse, run it up, ayy. You don't know us, yeah, you don't know us. We moving fast, go for the thrill, thrill, thrill. Let me hear ya. Go for the thrill. Let me hear ya. Supersonic, just for you. We gon' make it supersonic, just for you. Go for the